Muntik. Alat naman. Mga bogs, wala. Wala kami nahuli. Merong nag-iisa. Nag-iisang bakoko yata yun. Nakawala pa. <laughs> Nag-isang piraso, nakawala pa. <laughs> Alas naman. Dito may buhangin dito, mga bogs. Buhangin. Doon maputik doon area. Alat naman. Nakawala pa. Nakawala, nakawala pa yung isang piraso. Sayang. Isang bakoko, nakawala pa isa. Ah, nahuli ka?
Talaba.
Ah. Meron ako nung ano, tahong daw sabi ni ano eh.
Nakain ka na?
Itaan, itaan lang muna daw. Tapos ano ko.
Nakain ka na?
Oh, pag may suka. Ay, sarap ihaw yan.
Mamaya.
Hmm, sige.
Nakahuli na?
<laughs> Renz, saan yung isang ano? Kutsilyo mo? Kutsilyo, isa. Ayan ba yun?
Saan na yun? Ito lang yun? Oo.
Isa lang yan? Dito maganda oh. Ito.